Eh, dugay na siyang mabuak kung bukon compare sa walay gapas na ako iksa mabuak din na. Oh, buak, di ba? Oh, so karing usa nga nay gapas di na siya mabuak, tanawa. Oh, see? Wa gyud siya mabuak, no? Oh, see? Wa gyud siya mabuak. Oh, ingana siya ka ka proven and tested sa atong ice nga nay gapas, dugay siyang mahilis ug dugay siyang mabuak. Kita? Oh, ah. So, naa tay nakita nga video mga kambol nga ang ice butang gapas dugay siyang mahilis. So atong suwayan karon kay overnight ang ice. Natay duha ka empty Tupperware, tangan sa normal nga tubig niya, butangan rin gapas ang usa. Let's go. Ang usa butangan og tubig, normal nga tubig ha.
Sa makugaw.
Ang karing usa tangan na to og gapas. Okay, gabi. Yeah. Itong tag tubig. Gapas na ng tubig. Three days kuno ni siya nga dili mahilis base sa akong nakita sa video sa Facebook. Three days kuno ni siya una mahilis. So, itong suwayan. Yeah, atong isod sa ref or overnight. Yeah, normal na tubig ni siya. Gapas niya normal. So ugma ato nang tan-awon kung dugay siya mahilis niya lig-on di siya mabuak. So ibawan nato na ugma ha. So ato siya i nagsugod og alas otso. So ugma sa buntag ato na siyang kuhaon. Let's go.
Karon mga kahambol, ang atong gipagahi gabii nga tubig gibutangag cotton nga gapas. So atong tan-awon kung tinuod ba gyud to nga nakita nato sa video dara. Ya ato ning ibutang karon sa adlaw kung asay unang mugahi uh, muhumok aning duha. No. Ato na sila obserbaran. Tangan na to mga pila ka oras, two hours baron or pila ka minuto lang. Aton siyang ibuwad sa init. Nya mao ni siya ang ice nga na uh, tubig nga naay gapas. Nya kare siya tubig ra gyud ni siya. Nya ingon sila nga kare kuno mawa ang ka ice niya good for three days. So ato gyud ang pamatud-an karon kung tinuod ba gyud. Bisan lang atong ibuwad sa init kung asay daling mahilis nilang duha, kare ba or kare. Kay kare siya tubig ra man gyud ni siya. Wala man siya sagol lain. Kare na man siya gapas. So kung tinuod magani, ah, magamit ni sa, ay, sa mag-outing, nindot kini dako kini gamit sa mag-outing kay dugay man mahilis. So inyong mga soft drinks, tubig or unsa diha, tunog mga thirty minutes ato silang balikan, okay? Yang oras karon kay alauna medya, sakto alas dos, balik ko na to. So let's go. Karon ato nang gibalikan ang maong ice nga gibutangan og gapas ug walay gapas. Kay nawala naman ang init. So karon ibalik ko. So proven and tested gyud siya no nga ang naay gapas dugay gyud siya mahilis compare sa naay walay gapas. Tanawa ninyo, walay gapas, hilis na na. Oh, daghan kay siya tubig no. Compare sa way gap naay gapas, buong buo pa siya no. Pa siya mo daw no, no. So proven and tested jud siya nga mas dako jud siya pakinabang kung mag-outing mo, kung gingani ninyo pagbuhat ng inyong ice nga butang nga gapas, dugay gyud siyang mahilis sa inyong ice bucket. Ako ang gibutang lagi nako sa babad sa init para mas makita gyud nato unsa gyud dugay mahilis. So karon nahilis, wa gyud siya mahilis dayon, dugay gyud siya nahilis. So dako gyud siyang gamit kung mag-outing mo, mao ni ngani nga ice inyong buhaton, butangan niyo gapas, so sa ice bucket mo cost jud siya tulo ka adlaw. Kay kare na medyo nahilis-hilis gyud siya kay na may hangin syempre nya init. So dali na hilis-hilis gyud siya, pero inki og naa gyud siya sa ice bucket dugay gyud siya. Proven and tested gyud siya na. Kapag gyud siya oh. Compare ani one siya na. Upos na. Gamay na lang kayo oh. Para ana oh. No?
So, mao ni mga ka-idol, ug naagi mo'y nakuhang idea, palihog kog share ani nga video para pod ma-aware sa dang uban nga naay makuha ang idea sa, sa mag-outing sila nga makahimo sila og ice nga dugay nga mahilis. Unya karon ato sa tuwayan og buak ang maong ice. Eh, dugay na siyang mabuak kung bukon compare sa walay gapas na ako sa mabuak din na. Oh, buak, di ba? Oh, so karing usa nga nay gapas di na siya mabuak, tanawa. Oh, see? Wa gyud siya mabuak, no? Oh, see? Wa gyud siya mabuak. Oh, ingana siya ka ka proven and tested sa atong ice nga naay gapas, dugay siyang mahilis ug dugay siyang mabuak. Nya karon atong suwayag pahapos sa atong bata. Uh, i-exit mo to ba gi ihapak. Oh, wa gyud mabuak, no? Wa gyud mabuak. Oh, kare guys, kare guys usay buak ka. Kana siya nga walay walay gapas gi. Oh. Oh, kagay ana sa tubangan, oh. Kagay kare, usba. Gi. Hapak. Oh. Wa gyud, no. Ah. Oh, wa gyud mabuak gyud. Dalawa guys ito, di gyud mabuak. Tawa tong ice di gyud mabuak.
Buok ni oh.
Hmm? Oh, wa gyud mabuak ka guys. Tanawa, oh. Ingana kasulid ang atong ice mga ka-idol.
Ribo.
Ang naay gapas di gyud siya mabuak, no.
Ribo.